Ito yung Shanghai na hindi mo ipapakain sa mga bisita mo. Bakit kamo? Kasi dahil sa sobrang sarap ay mas gugustuhin nyo kayo na lang yung kumain. Dahil sigurado akong pag ito ang inilabas mo, ito yung kauna-unahang mauubos. Kaya tara, samahan nyo akong lutuin itong special Shanghai. Bali, gumamit ako dito ng isang malaking century tuna. Bali, i-drain ko lang ito at tatanggalin natin yung sabaw. Then, huwag nyo po itatapon yan dahil magagamit pa po natin yan. Then, isunod naman po natin yung mga ibang ingredients. Bali, gagamit po ako dito ng food chopper. Talagang napakalaking tulong po nito at napapabilis po ang aking trabaho, lalo na po kung nagmamadali tayo. Sobrang gamit na gamit ko po ito at talagang well and highly recommended ko po ito sa inyo. Kaya kung gusto nyo po nito ay ilalagay ko po yung link sa comment section. Sa isang bowl po ay inilagay ko na po yung tuna at yung pong ating cream cheese. Any brand na gusto nyo po is pwede. At pagkatapos po ay ilalagay na po natin yung ating chinap na mga ingredients kanina. At pagkatapos po, i-mix lang po natin yan na mabuti hanggang sa mag-well combined. At pagkatapos po nan, ay maglalagay na po tayo ng mga pampalasa, salt, black pepper, sugar, at syempre naglagay din po din ako dyan ng one fourth cup ng breadcrumbs. Then mix ulit po natin ng mabuti at pagkatapos ay maglalagay din po tayo ng half lang po ah, ng grated cheese para po mas lalong masarap. Marami na po akong nagawang Shanghai pero ito po yung talagang pinaka-espesyal kaya isinishare ko din po sa inyo. Ayan, inihanda ko na po yung mga wrapper na gagamitin ko po. At pag okay na po ay magsisimula na po ako magbalot. Medyo malaki po itong nabili kong wrapper kaya po medyo lalakihan ko din po. Pero naman po meron pong available nito na four by two inches. Ito po kasi ay eight by two. Basain lamang po natin yung dulo ng tubig para po secure at hindi bumuka. At ito na po yung mga natapos ko at ready na po tayong magprito. Bali, ginamit ko po dito is coconut oil at sa katamtamang apoy lamang po ipiprito ko na po siya. Hintayin lamang po natin mag golden brown at pag nag golden brown na po ay pwede na po natin yung i-flip. Grabe po, napakabango at umaamoy na talaga naman po, nag-iintay na yung mga anak ko. Kaya itry nyo na rin po ito, talagang hindi po kayo magsisisi pag ginawa nyo po ito. At yan, ready to serve na po ang ating special Shanghai. Siyempre may dippings po tayo, chili sauce at ketchup. Sana nagustuhan nyo po ito. Salamat po sa panonood. Bye-bye!